Hello, magandang araw po mga kabuhay. Ito po na ipatuturo po natin ngayon ang pag-segregate po sa plastic na sibak. Ito po unang segregate po namin, ito ganito po. Ganito mga malalabo plastic tupper, ganito klase. Segregate po niya ay <clears throat> PP colored. PP colored po ang segregate nito. Ganitong mga puti na mga tupper. Ito. Ang tawag po nito PP Trans. Ayan po, makikita niyo. Ito po ang pinakamahal sa plastic na sibak. PP Trans po. Mga ganito, monocolored yung mga upuan po na ganitong klase. Monocolored po ang segregation niya. Ayan. Pagdating po dito sa mga ganitong galon na puti, tawag po nito ay Hidden Trans. Hidden Trans po ito ganito. Ang segregate niya. Tapos, dito naman po sa ganitong mga hanger na mga malilinaw, makintab. Ito, ganito mga kintab na klase. Class E po sa segregate niya, class E na plastic. Sibak. Yan po tawag doon sa bagsakan. Ito naman po mga ganito nga mga cups. PP white. Yan po segregate niya, PP white po ito mga ganito. Mga cups na ganito po. PP white po siya sa kategorya. Mga ganito naman po, hidden colored ito. Ayan. Ganito po ang mga kategorya niya. Hidden colored po ang segregation niya. Ayan po. Ayan. Pagdating po sa plastic po na itim, pag ganito po mga klase, mga itim na mga galon-galon, ayan. PP black. Hidden black pala ito siya, ito. Hidden black siya. Yan. Dito naman sa isang itim, ito ang tawag na PP black. Ayan po. PP black po ito. Ayan. Ito po sa ganito, mga washing po ito siya. Pagka washing, washing po talaga sa kategorya niya. <clears throat> Ayan po. Washing po siya. Ang kategorya talaga. Ayan, ganito. Sa mono, dalawa rin. May monocolored, mono white. Ito pa white siya. Mono white. Magkaiba po kasi ang presyuhan, mono white saka monocolored. Ito po siya ang mono white. Ayan po ang prinisinta po sa inyo na pag-segregate po sa plastic na sibak. Sana po may natutunan tayo. Magandang araw po. Salamat po sa panonood. Bye.